Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat po ng nag-aalaga at nagmamahal sa kanila. Yan, pag-uusapan natin ngayon ng isang bagay na napakasimple, napakamura at baka ito na ang isa sa mga pinakamadaling paraan para mapabuti ang inyong kalusugan. Ito po ay ang tubig na may pipino o cucumber water. Kaya kung ikaw ay isang senior na laging nanunuyo ang lalamunan, may maintenance sa alta presyon o nananakit ang mga kasukasuan, para sa'yo to. Heto na, aalamin natin ang 10 kahanga-hangang benepisyo ng pag-inom ng tubig na may pipino, lalo na para sa ating mga senior. Pang-una sa ating listahan, pinakamadaling paraan para manatiling sariwa at hydrated. Habang tayo po ay tumatanda, humihina na po ang ating thirst signal o yung signal sa utak natin na nagsasabing, "Uy, kailangan mo nang uminom." Kaya kahit kulang na sa tubig ang katawan, hindi natin ito nararamdaman. Dito po pumapasok ang panganib ng dehydration na sanhi ng pagkahilo, panlalambot, constipation, UTI at isa sa mga numero unong dahilan ng pagbagsak ng senior. Ang simpleng paglalagay ng hiwa ng pipino sa inyong pitchel ng tubig ay ginagawa itong mas masarap at mas nakakaganang inumin. Dahil mayroon itong banayad at preskong lasa, mas gugustuhin ninyong uminom ng uminom. Hindi na ito isang obligasyon, kundi isang refreshing treat. Ito ang pinakapundasyon ng kalusugan. Pangalawa sa ating listahan, katuwang sa pagkontrol ng alta presyon. Alta presyon, isa sa mga pinakamalaking kalaban ng mga senior. Alam po nating mga Pilipino, mahilig tayo sa mga pagkaing maaalat. Patis, toyo, bagoong, daing, tuyo. Ang sobrang alat o sodium po ang nagpapataas ng ating blood pressure. Ang pipino po ay mayaman sa isang importanteng mineral, ang potassium. Isipin ninyo po na ang potassium at sodium ay parang magkaaway sa loob ng katawan. Kapag mataas ang potassium mo, tinutulungan nitong itaboy palabas ang sobrang sodium sa pamamagitan ng pag-ihi. Ang potassium din po ay tumutulong na i-relax ang mga pader ng ating mga ugat. Kapag relax ang ugat, mas maluwag ang daloy ng dugo at mas bumababa ang presyon. Ang pag-inom ng tubig na may pipino araw-araw ay isang simpleng paraan para madagdagan ang inyong potassium. Pangatlo sa ating listahan, ginhawa sa masasakit na kasukasuan at rayuma. Ay ko, yung pananakit ng tuhod, balakang at mga daliri tuwing umaga, lalo na kapag malamig ang panahon. Ang arthritis at gout po ay madalas sanhi ng pamamaga at mataas na uric acid.
Una, ang mismong tubig ay tumutulong para i-flush o ilabas ang sobrang uric acid sa ating katawan. Pangalawa, ang pipino ay may sangkap na tinatawag na silica na kilalang tumutulong sa pagpapalakas ng ating mga connective tissues o yung mga litid at himaymay sa paligid ng ating mga buto. Mayroong din itong mild na anti-inflammatory properties, kaya ang regular na pag-inom nito ay parang pagbibigay ng natural na pampadulas at pampakalma sa inyong mga nananakit na kasukasuan mula sa loob. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po. Kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, sikreto sa sariwa at hindi kulubot na balat. Sa pag-edad, natural po na nanunuyo at kumukulubot ang ating balat. Gastos tayo ng gastos sa mamahaling lotion at cream, pero ang tunay na sikreto po ay hydration mula sa loob. Dahil ang pipino ay 95% tubig, ang pag-inom ng cucumber water ay isang malakas na paraan para i-hydrate ang inyong balat. Bukod dyan, yung silica na nabanggit natin kanina ay napakahalaga rin sa paggawa ng collagen, yung protina na nagpapanatiling elastic at firm ng ating balat. Kaya para na rin kayong umiinom ng inyong anti-aging na produkto, pero natural at halos libre. Panglima sa ating listahan, tulong sa pagbabawas at pagmi-maintenance ng timbang. Para sa isang senior, napaka-importante na mapanatiling tama ang timbang para hindi mahirapan ng puso at mga tuhod. Ang tubig na may pipino po ay zero calories. Wala po itong asukal, walang taba. Kapag ito ang ipinalit ninyo sa mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks o powder juice, libo-libong kaloriya ang mababawas sa inyong dieta kada buwan. At kapag ininom ninyo ito bago kumain, makakatulong itong punuin ang inyong tiyan, kaya mas kukunti na lang ang makakain ninyo. Isang simpleng pagbabago na may malaking epekto sa inyong timbang. Pang-anim sa ating listahan, suporta sa matitibay na buto. Bukod sa silica, ang pipino ay mayroon ding vitamin K. Madalas po nating nakakalimutan ang vitamin K, pero napaka-critical nito para sa ating mga buto. Isipin ninyo po na ang calcium ay parang hollow blocks. Ang vitamin K naman ay ang semento na nagdidikit ng calcium sa ating mga buto para maging siksikan at matibay ito. Kahit gaano po karami ang inumin ninyong gatas, kung kulang kayo sa vitamin K, hindi magagamit ng maayos ang calcium. Ang pag-inom ng tubig na may pipino ay isang madaling paraan para makakuha ng dagdag na vitamin K na poprotektahan sa inyo laban sa osteoporosis.
Pangpito sa ating listahan, panggaganda ng takbo ng tiyan at iwas constipation. Isa sa mga pinakakaraniwang problema ng senior ay ang hirap sa pagdumi o constipation. Napakadelikado po nito dahil naiipon ng lason sa katawan. Ang solusyon ay tubig at fiber. Sa pag-inom ng cucumber water, pareho nyo na pong nakukuha ito. Ang tubig ay nagpapalambot ng dumi at ang konting fiber na nakukuha mula sa pipino ay tumutulong para mas madali itong mailabas. Ito ay isang banayad at natural na paraan para mapanatiling regular ang inyong pagdumi. Pangwalo sa ating listahan, pangwalis sa lason sa katawan o detox. Ang ating mga bato o kidneys ay ang ating pangunahing filter. Sila po ang nag-aalis ng mga basura at sobrang lason sa ating dugo. Ang pinakakailangan ng ating kidneys para magawa ang trabaho nila ng maayos ay sapat na tubig. Kapag umiinom kayo ng cucumber water, para ninyong binibigyan ng mas malakas na flush ang inyong sistema. Ang mga vitamins at minerals mula sa pipino ay tumutulong pa para mas maging epektibo ang prosesong ito ng paglilinis. Pangsyam sa ating listahan, pampanatili ng lakas ng kalamnan. Sa pagtanda, unti-unting nababawasan ang ating lakas dahil sa muscle loss. Ang silica sa pipino, na paulit-ulit nating nababanggit dahil sa dami ng gamit nito, ay tumutulong din sa kalusugan ng ating mga muscles sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga connective tissues. Ang sapat na hydration ay critical din para sa tamang paggana ng ating mga kalamnan. Nakakatulong ito para maiwasan ang pulikat at mapanatili ang inyong lakas para sa pang-araw-araw na gawain. At ang pangsampu sa ating listahan, pantanggal ng hininga na hindi maganda. Isa sa mga karaniwang sanhi ng bad breath ay ang panunuyo ng bibig o dry mouth, lalo na sa mga senior na umiinom ng maraming gamot. Dahil panainumin ka nitong ng marami, pinapanatili niyang matasa ang iyong bibig. Ang pag-inom din ng tubig ay nagwa-wash away ng mga bakterya sa bibig na siyang sanhi ng mabahong amoy. Ito ay isang simpleng paraan para magkaroon ng mas preskong hininga at mas malaking kumpiyansa sa pakikipag-usap. Yan po, 10 napakagandang dahilan para simulan ng uminom ng tubig na may pipino. Napakadali pong gawin. Hiwain lang ang pipino, ibabad sa pitchel ng tubig at ilagay sa ref. Yun lang po. Salamat po sa inyong panonood at God bless!